Ayan guys. Ngayon ay magla-live na naman tayo para pang-upload sa YouTube guys. Kasi medyo matagal-tagal na ako hindi nakapag-upload. Kung makikita yung guys yung nilalakaran ko gabi-gabi guys. Ayan. Hanggang doon sa dulo guys. Naka, napakalayo. Ganyan kalayo yung nilalakaran ko. Gabi, ba't dumilim to? Dumilim yung camera ko ah. Lubat. Ay, hindi na lubat. Ayan. Ayan naman yung daan papuntang Saudi. Ayan yung daan papuntang Saudi. At andyan yung bayan guys. Yan sa harapan yung bayan. Ayan, nakita nyo, mayroong naglalakad din. Nagja-jogging yan dyan sa playground. Ayan yung playground. Tapos yung lalakarin ko ay doon pa sa pina, kita mo yung napakadulo sa dulo, doon ako liliko. Yung may puting bahay doon sa dulo. Doon ako liliko. Ito yung ginagawa ko gabi-gabi. Gabi-gabi akong naglalakad. Nagwo-walking, nagja-jogging. <clears throat> Para babalik yung ano yung <clears throat> ang tawag dito, yung ano natin, immune system. Lalakas na naman yung immune system. Immune, immune system natin. Ah, taxi. Aba. Alam nyo guys, ako ay nagkabukol sa dibdib nung February, nakapaan ko. <clears throat> Kasi siguro yung bakit ako nagkabukol nung February. Kasi na ano na parang nawala, naubusan ako ng immune system. Bumaba yung immune system ko kasi mula nung August sobrang busy ko kasi walang ang katulong yung, ayan guys, ang ganda guys. Walang katulong yung alaga kong isa. Pinauwi ng amo niya yung Pilipinang kinuha ko sa agency. Ngayon wala silang katulong. Ako yung nagtatrabaho doon. Eh, every week ako pumupunta doon. Ang daming labahan. Maglinis ka, maglalaba, mamalansya. Tapos, wala akong pahinga kasi sa umaga, dito ako magtatrabaho sa bahay. Pagkatapos ng kainan sa tanghali, ng lunch ng alas dos, alas tres, alas kwatro, doon ako sa bahay ng alaga ko mula alas kwatro hanggang Matatapos ako niyan alas diyes, alas onse. Eh, parang sob- sobrang pagod na pagod ko sa ano, sa trabaho. Ilang buwan yun, hanggang January yun. Yun ang ginagawa ko. <clears throat> Tapos, yung dumating na yung nakakuha na naman sila ng katulong. Nakakuha na sila ng katulong. Kaya, kasi medyo may mga tao sa paligid, hindi muna ako magsasalita. <clears throat> Ayun, may delivery. Ay, delivery. Nung January na naman, eh, yung isang kada, isang alaga ko na naman yung umuwi yung katulong niya. Umuwi yung katulong niya, yung isang alaga ko. Nandun na naman ako nagtatrabaho. Sobrang pagod ko. Hindi na ako makapag-jogging. Hindi na. Basta palagi akong pagod. Na-stress ako, pagod. Ayun, bumaba yung immune system ko. Kaya nagkabukol ako. Pero nung sobrang kaba ko, nung nakapaan ko na may bukol pala ako sa dibdib. Ang laki. Pagka umaga, pagkasunod na araw, pumunta kagad ako sa doktor. Pinatingnan ko doon sa doktor, sa doktor dito sa atin. May bukol naman talaga. Binigyan niya kaagad ako ng papel papunta doon sa malaking ospital para kumpirmahin yung bukol na yun. Ayun. Wala namang sakit. Wala. Wala akong nararamdaman. Walang sakit. Wala. Lahat. Wala. Parang bukol lang. Tapos nung ano na, binayopsy na ako. Ah, basta palagi akong stress noon. Iniisip ko talaga yung bukol sa dibdib ko. Baka cancer kasi yung amo kong babae. Inoperahan sa cancer. Dalawang dibdib talaga tinanggal. Kaya hanggang ngayon pagod na pagod. Parang napakahina ang katawan niya. Kaya ayaw ko naman mangyayari sa akin yun. Ayun nung uh, kuha ko na yung nauna, ano, mammogram. Tapos pagkatapos ng mammogram, in-ultrasound yung dibdib ko. Tapos pagkatapos ng ultrasound, yung kuna na, yung bukol kinuna ng needles, yung tubig, yung dugo. Tapos pina, pina-biopsy, tiningnan doon sa ano, sa kanilang, ano tawag doon?
Sa machine. Kung ano ba, kasi yung dugo na yung kinuha, doon mo malalaman kung yun, pa, yun ay cancer ba o cyst lang o kung ano. Ngayon, nung nakuha ko yung resulta, yun pala ay ano, cystic lesion lang, kumbaga, isang bukol sa iba't ibang, agoy, isang bukol na tumutubo sa uh, tika, sakit-sakit. Yung bukol na tumutubo sa pa, iba't ibang bahagi ng katawan natin na ang laman ay tubig or oil. Ganun. Ayun, mula, na, mula nung binayopsy, mula nung tinanggal yung tubig doon, kasi may needle sila na tinusok doon sa bukol. Kinuha yung ano, hindi, syempre, maano, magalaw mo yung ano, yung bukol. Ayun, nawala. Nawala yung bukol. Ay, maraming sasakyan ngayon. Hindi ko alam ba't may maraming sasakyan yan gabi-gabi dito. Ayun. Nawala yung bukol hanggang ngayon. Kaya kampante na ako ngayon. Pero hindi, ka, hindi pa nga ako nakapag, nakapunta doon sa doktor ko talaga. Kasi sabi ng doktor ko, sabi niya, pagkatapos mong mag-biopsy, babalik ka dito para malaman natin kung ano yung laman ng mga yung mga check up sa'yo. Eh, mula nun hindi ako nakabalik doon kasi sabi doon sa ano, yung papel na nakuha ko sa biopsy, cystic lesion lang daw. Cyst lang ba? Nang laman ay tubig. Ayun. Pero sabi ng amo kong babae, sabi niya, babalik daw pupunta, babalik daw ako doon sa doktor ko para ma-advisean ako kung anong bawal na pagkain para hindi na babalik yung bukol. Hindi ko naman maano, hindi naman ako makapapunta doon kasi palagi akong busy. Yung mga kasamahan ko, ako nagpapadoktor. Yung matanda, ako nagpapadoktor. Eh, inuuna ko pa nga sila kaysa sa sarili ko. Kanina nandoon naman kami sa ospital pero hindi ako nag ano, inuna ko yung asawa ko. Hmm.
Hmm. Winbit mala doon. Intibit rin. Ini? Ah, hinak? Ah. May dalawang katulong doon eh. Lalakad mga Pilipino. Nagtapon sila ng basura. Yung ibang katulong kasi dito, takot na takot, sabi daw. Baka uh, may mangunguha daw sa kanila. Kasi daw may nagtapon lang daw ng basura, tapos kinuha na ng mga masasamang tao. Ako, dito sa area namin, wala namang kang kakatakutan dito kasi hindi na, hindi naman to kasi highway. Parang ano na loob. Parang subdivision ba? Subdivision na walang mga ibang lahi yan nandito. Ang dito lang makikita mo yung mga driver. Yun lang. Mga mababait naman yung mga driver. Mga India, wala kang kakatakutan sa India kasi hindi sila mga kagaya ng iba. Yung kakatakutan mo yung mga Egyptian, mga mga Masria, ah, mga Masria yun ang Egyptian yan. Mga ibang lahi ba. Pero yung India, hindi kasi sila, natatakot din sila sa ginagawa, kung maggawa sila ng sama. Takot din mga yun. Siyempre may mga pamilya din yan sa lugar nila. Pero yung mga ibang lahi, mga Egyptian, mga traitor talaga yun. Ang ganyan kalayo yung lalakaran ko. Dalawang bisis, ay tatlong bisis ko to iikutin. 'Di ba? Mamaya kita yung bahay na, bahay ko. Bahay namin. Diyan lang sa ano. Siguro sa next, ano, sa Martes, sa sunod na Martes, pupunta ako doon sa doktor ko at saka uh, tatanungin ko kung ano yung mga laman ng mammogram ko kasi hindi ko pa nakita yung mammogram. Yung biopsy pa lang nakita ko. Yan, yan lang. Sabi, nakasa doon sa biopsy na cystic lesion lang. Cyst lang daw. Pero yung cyst kasi, pag pinabayaan mo yan, mahuhulog din yan sa cancer. Depende kasi yan sa ano, kung hayaan mo siya. Kaya binabalik ko yung immune system ko sa pamamagitan ng paglalakad, pag-iinom ng ano. Kasi yun talaga yung ano ko.
Maraming sasakyan. May mga party palagi yan dyan, may party. Mga mababait din yung mga tao dyan. Kasi sila yung, yung mga, yung bahay na yun, ano. Parang ano siya. Yung bahay na yun, ano, pure na Kuwaiti. Sila ay mga maiitim. May mga ganda silang kalooban sa mga tao. Ang ganda ng ano, playground. May ano pa. Ayan, ang daming bahay, sasakyan dito. Busy yung ano, area namin. Nandyan kasi yung bahay namin. Oh. Ayan. Naglilinis sila ng ano, mga sasakyan. Ayan, bahay namin. Oh. Ayan. Dadaan lang. Ayan yung dates na inakyat namin guys. <laughs> Yung mga sasakyan ng amo ko. Hindi ko lang i-ano, i-focus yung ayan. Sasakyan ng amo ko babae. Hanggang dito sa amin pa to. Dawan niya. Ang ganda ng ano, playground. Yung mga madadaanan mo. Ganito kalayo yung nilalakaran ko. Gabi-gabi. Pag wala na akong ano, tumatakbo ako. Hindi ko alam bakit masakit yung sakong ng paa ko. Hmm. Tapos makaupo ako ng matagal, tapos ilalapag ko yung paa ko. Masakit. Hindi ko alam may ano pang gamot dito. May gamot kaya to? Kaya nga nilalakad ko araw-araw para mawawala sana, pero hindi naman nawawala. Ganun pa rin. Ayan, walang tao to kasi inaayos pa yung bahay dyan sa kabila. Ayan. Puntang Saudi. May bus pala to, oh. Ayan. Ang gaganda Doon ako tatigil sa, di ba nag-umpisa ako ng mag-live kanina? Doon ako titigil. Kung ilang minuto yung lakad. Hmm. Ang gaganda ng mga sasakyan dito, guys. Minsan maiisip ko, sana may isa man lang mag-donate, magbigay ng sasakyan. <laughs> Sino? May isang taong may magandang loob, nagagandang loob, bigyan ka ng sasakyan. No? Ipabagahe ko. Aeroplano. Ayan. Papunta siguro Saudi yan. Ngayon, ang oras dito guys ay ano, alas nuwebe kuwarenta y siyete ng gabi. Limang pa ko. Itong area na puno ng mga sasakyan sa gilid. Eh, may mga parkingan naman siya dito. Bakit hindi nila binalagay dyan sa parkingan? Andoon sa kabila, wala kang makikita ng sasakyan doon. Napakalinis ng daan doon sa ano. Kasi yung sasakyan nila kailangan nakaparking talaga sa parking area. Eh, ang laki ng space nila sa parking area. Hindi lang nila ma-arrange-arrange ito paglalagay. Andyan ako kanina nag-start mag-live, mag-video. Tapos dyan ko din tatapusin yung video ko. Kung ilang minuto. Or seventeen minutes. May mga abnormal talagang mga driver. Ayan, dito ako kanina nag-start. Ayan. At ngayon ay tatapusin ko na yung live ko, ay yung video ko guys. Thanks for watching. At mara magandang gabi sa inyong lahat. Ayun, makita mo, mayroong nag, uh, ano na kang aso doon. Nag ano ng aso niya. Sige naman guys, bye-bye. Thanks for watching.